Hello guys, uh, welcome sa KINO'S Workz. Uh, ngayong araw, uh, ipapakita ko sa inyo yung isang unit namin na tractor head na ipipinis ko na siya kasi ipupull out na raw. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan sa guys, oh. Sky blue na kinrom na siya, new face, yan oh. So, kukumpletuhin ko yan guys, uh, mga ilaw, clearance light, tapos ilaw doon sa taas, mga taas-taas niya. Bali yan. Yan siya. Yan, kumpleto na yan eh. Bali electrical na lang kulang, tsaka ano, matting, ano, upholstery. Yan, ito. Yan, naayusin pa lahat yan. Ayusin ko pa lahat yan bukas. Hanggang bukas lang pala. Hanggang bukas kailangan matapos ko na to dahil gusto na lang i-pull out. Yan siya, hindi naman gaanong ano, uh, kahirapan. Ang medyo matatagal lang ako nito, yung paghanap ng mga mga sakit ng ilaw na yan. Yan, medyo matagal-tagal lang siya. Yan, kung nakikita nyo, lilinisin pa yan. Yan. Kasi napinturahan na, kaya kailangan ko na siyang gawin dahil gusto na ipa-pull out ng amo namin. Yan. Sky blue na may chrome. Bali, ano yan guys, uh, six-wheeler lang na tractor head, pero hindi siya airbag. Bali, ano yan, uh, muelle na, kaya maganda. Bali, ano pala, lahat pala ng tractor head namin ay, ay hindi lang tractor head, lahat ng unit namin, uh, puro muelle. Wala kaming ano, wala kaming airbag. Kaya hindi na gaano masakit sa ulo dahil wala akong papaganayang airbag. Ayan, oh. Yan. Bali ko kumpletuhin ko siya. Umpisahan ko na siya ngayon. Ay, hindi lang pala yan guys. Dalawa pala yan. Meron pang isa, Tiffany Blue. Mamaya pakita ko ito. Yan guys, isa rin to. Yan. Ipipinis ko na rin yan kasi kailangan na rin ng may-ari. Bali ito naman kulay na to, Tiffany Blue, pero hindi na siya pinakrom. Ganyan lang siya. Yan. Uh, ganun din yan. Six wheeler pero muelle na rin. Yan. Bali magsasabay-sabay kami mag-ayos nito bukas.
Yan o, yan. Ganun din to, kahit uh, upholstery eh. Tsaka electrical, ayan o. Yan, i-upholstery pa yan guys. Uh, yung matting, yan, mga upuan, babalutin yan. Tapos lilinisin ko na lang yan, mga ano, dashboard. Yan, kung nakikita nyo. Magandang kulay to. Ah, bali, ah, ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh. Ah, Tiffany blue. Yung mga sky blue, yung kanina pinakita ko, marami may kulay nun. Pero ito, Tiffany blue. Tapos, uh, siyempre papaganahin ko yan. Pero uunahin ko muna yung nando, yung nando doon kanina, yung blue, ayun oh. Unahin ko muna yun kasi yun ang mauunang i-pull out. Tapos susunod ko na to. Yan oh. So, ipakita ko na lang sa inyo guys. Uh, pagka maayos na. O kahit hindi na siguro. Basta yan ang ayusin ko. Pag na finish na, ilalagay ko na lang sa ano ko dyan. Sa short video ko, papakita ko na lang yung fully finish na. Yan sa bali, dalawa lang muna. Si siksikan guys kasi ano nga eh. Dapat ang ipapakita ko sa inyo ngayon lahat eh, yung mga pinturahan namin, mga pintor. Kaso yung dalawang hino na nauna kong sinort, nakalagay sa shorts, ah, ano, na pull out na, mayroon nang nakabili. Bali, ano yun eh, Hino Montero Gray yung kulay at saka pearl white na hino. So hindi ko na na ano, hindi ko na na ano, na videoan. So itong bago, dalawang hino na lang yung natitira. Itong International Red, yan din yung ginagawa ko. Yan. Tapos itong lemon yellow na ano, hino din. Yan o. Ang dami kasi namin dumating guys na unit kaya hindi maayos-ayos yung ano, yun o. Mga bago naming unit. Tapos doon sa loob. Yan, bali, bali bago lahat yan. Yan o. Ito, bagong dating din to trailer. Yan o, dalawang bundle. Yan, dalawang bundle. Tapos yung iba nandito, puro mga nakapatong kasi ang dami. Yan siya.
Yan. Yan ang mga bagong dating yun, you know. Freezer van. Yan, freezer van. So, kaya hindi namin naayos-ayos yung ano, mga unit, hindi namin nasalansan na maayos yung mga pipinturahan. Yan o, mga bago. Puro may mga patong. So, ipapakita ko na lang sa inyo guys. I-update ko kayo pag naibaba na namin lahat to. Tapos may ayos namin dito. Yan o, mga nakapatong. Yan. Ah, ito pa pala oh. Nakrom na rin yan. Ah, mica orange oh. Ganda oh. So, hanggang dito ko na lang guys. Tatapusin yung video ko guys. Uh, basta pa, uh, sa, ang unahin ko lang muna ito at saka yung blue na yon. Bali, dalawa lang muna. Kasi ako lang naman mag-isa pa eh. Wala akong katulong na electrician. Basta dalawa, dala, dalawa lang ang gagawin ko muna. So hanggang dito na lang guys. Uh, maraming maraming salamat sa panonood.